So what's up guys? Welcome back again to another vlog. So ngayon nga guys, balik na tayo kay V2rbo. So nitong nagdaan nga, nag-focus muna ako sa kotse ko, yung sa aking Corolla, si Garuts. So hindi nyo nga pala yan guys nakikita pa, ito papakita ko sa inyo. So yun nga, nakita nyo na ang aking big body na GLI. So yun, naka 4AFE. Tapos naka port and polish lang siya. So yun nga, tinotono pa namin siya at balak ko nga lumaro muna ng BRC by November ata. November ata yun. So ayoko muna itakbo si V2rbo kasi hindi ko nga makapa yung turbo na yon. Hindi ko pa alam kung paano siya gamitin. Eh, ito namang aking big body. Eh, matagal ko na itong ginagamit. At gamay na gamay ko na to. So kaya nga magbabalik vlog na ako kay V2rbo. By October, meron tayong gaganapin na car show. Yan, so B2B OTJ Fest ulit yon. Yan, puro jeep doon guys. So sa lahat nga pala ng subscribers natin, iniimbitahan ko kayong dumalo doon. So matagal pa naman yon, sa October pa yon, mga katapusan pa. Yan, so may schedule nyo na. Siguro sa mga gusto nga pumunta doon, yan, i-schedule nyo na yung araw na yon sa October 27 or 28 ata yon. Yon, makita-kita tayo doon guys. So magdadala na ako ng madaming sticker at alam ko naman na madaming hihingi ng sticker sa atin. Yan, so ito nga guys, for sure magugulat kayo sa itsura ni V2rbo ngayon. Yan. So wala na siyang upuan, yung kanyang aluminum na upuan, nilagay ko muna dun sa ating big body, yan, nilagay ko muna dun. Yan. Sobrang dumi nga niya ngayon at naka 13s pa tayo dito na mags. So sinubukan ko nga dito mag 13s kasi parang gusto ko siya mababa. Kaso nga lang yung ating body, ginawa talaga siya pang 15s. So ibabalik natin yung 15s, hindi tayo magta 13s kasi nga sobrang laki nung gap niya sa gulong. Ay, ang pangit tingnan nun guys. Ito yung mga trophy natin. Safe naman to. Kaya sobrang dumi niyan kasi nga nagdaan, di ba, bagyuhan. Ay, itong bubong dito butas. Ito hindi pa rin to nakakabit tong handbrake. Yan. Kinoberan ko to. Gawa ng yung ating box. Baka mabasa. Actually nabasa nga to. Kaya itong makina, tinakloban ko muna to. Yan, papakita ko sa inyo yung nabasa. Ay, itong ating push button nabasa din. Pero yung battery naman, hindi naman siya nakakabit. Yan, tapos steering wheel basa din. Tapos nga pala guys, ito plano ko dito sa ating roll cage. Ibahin ko siya. Gawa ng gusto ko siya medyo nakahapay. Kasi tingnan nyo guys, papakita ko sa inyo pag naka side view. Yan, tapon. Ayan o.
Yan, so pag nag-car show nga pala tayo guys sa October, lalagyan natin siya ng windshield kasi nga sponsor na ulit tayo ng Aguila Glass. Yan, shout out sa Aguila Glass. Yan, thank you kasi susuportahan ulit nila tayo doon at magkakaroon ulit tayo ng tent ng Aguila Glass kasi nga kakabitan nila tayo ng glass doon sa ating windshield. So ang plano ko nga ngayon ay patakbuhin na ulit natin to, itong si V2rbo. Kasi nung huli nating nagamit to, ay nung huling car show pa, nung nasiraan ako last month, pinababa natin yung tangke nito kasi nga nasunog pala yung rubber dun sa ating fuel pump. So delikado yon, kaya pala nung ginagamit ko siya, ang baho, yung kanyang usok, amoy sunog. So nakala ko nga nag-overheat, so hindi pala siya nag-overheat. So nagpalit ulit tayo guys ng fuel pump. So sayang yung nilagay ko dati na brand new na Denso. Kasi yung loob niya, napapasukan pala ng tubig. So papakita ko sa inyo kung ba't siya napasukan ng tubig. Ito kasi guys yung ating sa tangke. Yan, ito yung lock natin. So yung pala, wala pala siyang breather. Ay, I mean may breather siya pero bukas. Eh wala pala siyang cover. Kapag nililinisan ko to, pag kinakar wash ko, sinisiritan ko kasi yung ilalim. So hindi ko alam na yung ating palang tangke ay bukas pala yung breather. So yun, napapasukan ng tubig. Kaya yung ating fuel pump eh kinalawang. So yun, sana nagsayang lang tayo ng pera. Kaya yun, napabili ulit ako ng panibago na fuel pump. Pero mas malaki siya kaysa dun sa maliit lang. So na-imagine nyo na ba guys kapag yung ating roll cage eh medyo nakahapay, di ba? Mas gaganda yung itsura niya. Kasi nga ito, napakataas nito. Kasi yung plano kasi namin ng daddy dito, eh kagaya nung kinakabit natin na roll cage na may glass sa bubong. Kaya yun yung itsura niya, parang maliit lang na version nun. Pero ngayon nga, ibahin natin, ihapay natin yan para mas astig at mas lowered. Tapos meron nga pala tayo guys problema sa makina. Nung huli namin siyang pinaandar ni Kuya Joel, okay na yung pump, okay na lahat dito. Tapos sa makina nga, parang na-short siya sa kuryente, hindi namin alam kung bakit. So yun yung ating gagawin ngayon na kailangan natin mapagana si V2rbo bago mag-October. Ito guys, mas kailangan ko yung suggestion nyo kasi hindi ko pa alam kung ano ipapalit ko dito na upuan. Kasi nga yun nga yung atin, no? Yung nakakabit na doon sa aking kunyaring racing na kotse. Yun. So mag-comment kayo guys kung anong babagay dito na upuan para bago mag-October nga makabili agad tayo. Yun, kailangan ko suggestion nyo guys. So mag-comment kayo. Yan, so buksan nga natin guys yung makina natin. Tingnan natin kung ano na nangyari. Yan, at ito nga guys ang ating 4FTE fresh from Japan. Yan, pero okay, okay pa naman siya. So papapinturahan nga natin to bago mag-OTJ Fest. Ayun nga, hindi pa siya nakakonekta dito. Kasi nga wala siya ngayong spark plug. Ito spark plug niya. Bali bago to.
Hindi ko alam kung bakit nasunog. Yun o. Isa pang bala ko nga pala dito, kanyang exhaust. Gusto ko sana naka hood exit. Yan, para kapag nagbobomba tayo, eh, <laughs> merong style. Pero hindi ko pa alam kung saan ko siya ipapagawa. At feel ko eh mahal nga yon. So baka kulangin tayo sa budget kasi bibili pa nga tayo ng upuan. Yan, so baka naman Agila Glass nga nagsosponsor dito. Yung mga manggagawa kayo ng exhaust, baka meron tayong makuha dyan na sponsor. Yan. Chat nyo na lang ako kung sakali man meron. So win-win situation naman yon. Kapag in-sponsoran nyo ako, syempre, ipopromote din natin yung shop nyo kung sakali. Yan. Tapos yung body nga pala nito, medyo mas mababa yung sa unahan kaysa dun sa likod. So itataas natin yung body kasi kung di natin to itataas guys, kung sakaling may makabili nito, eh hindi siya malalagyan ng fender. Kasi yung fender tatama dito pag naka 15s. Pero pag naka 13s, hindi siya tatama. So syempre mas gusto ko kapag may bibili na nito, ng 650K, gusto ko yung kanyang body eh pantay lahat, hindi yung nakatungo. Yan, gusto ko yun para yun nga pag may bumili eh hindi naman sayang yung pera na gagastusin nila dito sa owner na to. Yan, kasi guys, hindi din naman biro yung gastos namin dito sa owner na to. Kasi nga ano siya, newly assembled siya. Yung kanyang chassis eh bago din. Yan, bali hindi pa siya naka-registered, hindi pa siya nakarehistro kasi nga gusto ng father ko kapag nabili siya eh nakapangalan dun sa bibili. Yung ating steering wheel nga pala, papalitan din natin siya ng bago. Kasi ito galing to dun sa luma na GLI, yung naka 4AG red top. Yan. So <laughs> ginamit ko lang dyan kasi nga nung gamit ko yung Kirky seats, eh sumasabit dito yung paa ko, ay yung aking tuhod kapag hanggang dito lang yung manibela. Kaya ito muna ginamit ko. Pero dahil magpapalit nga tayo ng upuan, so papalit na rin tayo ng steering wheel. Tapos ito nga pala yung frame na ikakabit natin. Hindi ko makuha. Yan. Bali, napakita ko na siya dati sa huli kong vlog. Pinapakita ko lang ulit sa inyo. Isa pa pala, kaya nga ipapataas ko tong bandang una na body. Eh kapag nilagyan nga ng hood, tatamaan itong ating intake. Kasi nung sinalpak namin tong 4AFTE na to, nakalimutan namin ikabit to. Kaya nung okay na siya, tapos kinabit na namin yung kanyang intake sa side pala sa hood. Hindi siya masasarado. Tapos ito, baka iangat din natin tong grills. Yan, iangat din natin. Tapos baka nga magpalit din tayo ng pipings nito. Kasi nung ginawa natin to, minadali natin tong piping ng ating intercooler. Gawa na hinabol nga natin siya noon sa Barako Fest, sa Yabanga Nights 2024 yon. Yun, saktong araw na yon. Yan, gumana to tapos dinalagad natin sa car show.
So yun nga guys, yun muna yung mabablog ko ngayon. Sinabi ko lang sa inyo yung plano ko nga na babalik vlog na ako dito kay V2rbo. Kasi nga kailangan natin siya mapatakbo ulit. Yan. So 1 month na tong hindi natakbo. At 1 month na rin to nakatambak dito. So yung paggagawa nga pala dito, next vlog ko na lang ipapakita yung pagpapagana. So yun lang muna ngayon. So thank you for watching. Don't forget to like, comment, share, and subscribe.